Good evening po. Last night ay kinanta ko po yung aming uh, uh, seventeenth wedding anniversary song na ang title ay Labimpitong Taon na sinulat ko po noong twenty sixteen. At kinanta ko rin po yung eighteenth wedding anniversary song po namin na ang title naman po ay Happy Anniversary. Sinulat ko naman po noong twenty seventeen. At ngayon, since uh, ito po yung mismong araw ng aming anniversary, ay uh, aawitin ko po yung tatlo pa. Yung pang uh, nineteenth, twentieth, and yung ngayon po, twenty-first uh, anniversary po namin. So yung uh, nineteenth, ang title ay Mahal Kita. Uh, sinulat ko naman noong uh, twenty eighteen. Yung pang uh, twentieth, ang title, Dalawampung Taon Na. So twenty nineteen. At ngayong year twenty twenty, para sa aming uh, uh, twenty-first wedding anniversary ay twenty-one years. So kakantahin ko po yung tatlo na ito. So ito po yung uh, Mahal Kita. Kailan kaya matutupad mga pangarap ko? Paano kaya makakamit mga mithiin ko? Pwede bang tulungan mo ako? Dahil di ko alam ang gagawin ko. Oh, mahal ko, ikaw ang pag-asa Sa buhay ko na walang sigla. Mahal kita. Mahal kita. Ang araw na to ay ating anibersaryo. Ang awitin ko ay inaalay sa iyo. Buti dumating ka sa buhay ko. Eto labing siyam na taon na tayo. Oh, mahal ko, ikaw ang pag-asa sa buhay ko na walang sigla. Oh, mahal ko, ikaw ang pag-asa sa buhay ko na walang sigla. Mahal kita. Mahal kita. Happy anniversary sa ating dalawa. Happy anniversary sa ating dalawa. Mahal kita.
So, yun po ang aming nineteenth anniversary song, ang Mahal Kita. At ngayon naman po ay isusunod ko ang aming twentieth anniversary song, Dalawampung Taon Na. Tuwing anibersaryo nating dalawa, sinisikap kong gumawa ng kanta. Dahil ito lang ang maibibigay, isang awitin ang maiaalay at ang pag-ibig kong tunay. Happy anniversary sa ating dalawa. Tayo ngayon ay dalawampung taon na. Noong seventeenth natin ay labing pitong taon. Noong eighteenth natin, happy anniversary song. Noong nineteenth natin, mahal kita ay nakatha. Ngayong twentieth natin, dalawampung taon na. Dahil ito lang ang maibibigay, isang awitin Ang maiaalay at ang pag-ibig kong tunay. Happy anniversary sa ating dalawa. Tayo ngayon ay dalawampung taon na. Ha ha. Happy anniversary sa ating dalawa. Tayo ngayon ay dalawampung taon na. Dalawampung taon na. Dalawampung taon na. So, ayan po ang aming twentieth anniversary song. Dalawampung taon na. At ngayon po ay aawitin ko yung aming twenty-first anniversary song. At ito nga po yung para sa year twenty twenty. At ang title ay twenty-one Years. Nung ikaw ay nakilala, buhay ko ay sumigla. Di ko maipaliwanag ang sayang nadarama. Buhay ko ay nagbago, mga bisyo ay inalis mo, pati ang paninigarilyo, umiinom na lang ako. O mahal ko, twenty-one years na tayo, pag-ibig sa'yo ay di magbabago. Tulad nung ikaw ay makilala, Lumipas ang mga araw, ako sa'yo ay nanligaw. Nakita mong ika'y mahal, nagyaya kang pagkasal. Kahit ako ay bata pa, di na ako nag-isip pa. Alam ko sa puso't isipan, habang buhay tayong dalawa. O mahal ko, twenty-one years na tayo. Pag-ibig sa'yo ay di magbabago. Tulad nung ikaw ay makilala. Pumuputi na ang buhok mo, sa akin ay nauubos na. Ngunit di natin alintana. Tulad nung ikaw ay nakilala. O mahal ko, twenty-one years na tayo. Pag-ibig sa'yo ay di magbabago. O mahal ko, twenty-one years na tayo. Pag-ibig sa'yo ay di magbabago. Tulad nung ikaw ay makilala. Tulad nung ikaw ay makilala. Salamat guys sa panonood at tinuturing ko po ito na nakipag-celebrate po kayo sa aming uh, twenty-first anniversary. Maraming salamat po.